Ano ang hinahanap mo? Naramdaman mo na ba na may kulang sa buhay mo? Maaring marami kang ginagawa, marami kang napaglilingkuran, or you may have even everything, pero feel mo may kulang. Sa John chapter one verse thirty-five to forty-two, tinuro ni Juan Bautista sa kanyang dalawang alagad si Jesus, "Behold the Lamb of God." Sumunod sila kay Kristo, hinarap sila ni Jesus at tinanong, "Anong hinahanap niyo?" Wala silang maisagot kundi ito, "Saan po kayo nakatira, Guro?" At ang sabi ni Jesus, "Come and see." Ito pala isang imbitasyon na ni Kristo. Ito mismo yung tawag niya sa dalawang naghahanap upang siya'y makatagpo, upang lumalim ang pagkilala nila kay Kristo, at upang magkaroon sila ng karanasan na makasama si Jesus. Lahat tayo'y naghahanap. Meron tayong pakiramdam ng kulang. And here comes Jesus inviting us, come and see. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, tulungan mo ako magbukas ng puso upang handa ka naming makatagpo, makilala, at maranasan. Amen.